Hello guys. Ngayon guys, naghintay ako sa aking kaibigan na si RDV TV. Punta daw siya dito sa bahay para kumain ng mangga. So ngayon guys, naghintay-hintay ako sa kanya kasi maulan na panahon. May mangga na Bisaya. Ito, mangga Bisaya. Oh, matamis yan. Tapos ito naman, mangga na Australian. English pala to. May mangga pala English, Australian. In Bisaya, Bisaya, kabayo, kabayoon. Oo, Australian kabayon. Tatlong piraso to sila guys. Tatlong piraso. It means I love you. I love you. I love you. Para kay RDV. <laughs> RDV. Oh, matagal kasi kami hindi nagkita. So ngayon, bibigyan ko siya, pakainin ko siya ng mangga na Australian. Australian to guys. May foreigner pala na mangga. I love you to guys. Oh. Pag hindi siya pupunta dito, sayang naman yung I love you ko na mangga. <laughs> I love you na mangga. Walang kasing katulad na aming pagkakaibigan. Kaibigan, kapatid, or more pa. Okay, bye-bye. At saka RDV, sana puntahan mo ako kasi nandito na yung mangga na hinahanda ko. Simpleng handa, mangga lang. Ayan. Mangga! Tatlong piraso, it means I love you. I love you.